Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Jayson Tatum sa pag-choke nila sa kanilang game laban sa Atlanta Hawks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagbabalik ni Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Natambakan na nga po sana mga katrops ng Boston Celtics ng at least thirty points ang Atlanta Hawks sa kanilang game ngayong araw sa simula ng kanilang bakbakan. Ngunit sa hindi nga po inaasahan, ay bigla na lamang nga po silang nag-choke matapos silang matalo pa dito sa score na one twenty to one eighteen. Yes, bukod nga po sa paglamig ng shooting ng halos lahat ng mga players ng Celtics sa second half ng kanilang laro, ay lumamya naman nga po ang kanilang depensa na siyang rason bakit hindi nga po nila napigilan ang ginawang scoring run at comeback ng Atlanta Hawks na pinangunahan ni DeAndre Hunter na nagtala nga po ng twenty-four points at seven rebounds, Dejounte Murray na kumana nga po ng nineteen points at fifteen assists, at si Bogdan Bogdanovic na kumuha rin naman ng twenty-two points. Habang sa Celtics rin naman nga po ay nasayang nilang natalang thirty-seven points ng kanilang superstar na si Jayson Tatum na hindi na rin naman napigilan pa ang kanyang sarili na magalit at madismaya sa pag-choke ng kanilang team sa kanilang naging laro. Wala rin naman nga na po siyang ibibigay na excuse since kasalanan na rin naman nga po ng kanilang buong kupunan bakit sila natalo, since masyado nga po silang nagpabaya at nagrelax sa kanilang laro na siyang rason ng kanilang pagkatalo. Samantala, pupunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagbabalik ni Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops, nakasama ulit nga po ang pangalan ni Christian Wood sa mga nabanggit na players ng Lakers na hindi makakapaglaro sa kanilang next game bukas ng umaga laban sa koponan ng Milwaukee Bucks, since tuloy na rin naman nga po itong out for the regular season. Ngunit gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, hanggang regular season lang naman nga po ang pagkawala nito sa kanilang team, since sigurado rin naman nga na po na makakabalik ito sa kanilang lineup sa darating na play-in tournament at maging sa playoffs kung sakasakali man makapasok dito ang Los Angeles Lakers. Yes, Christian Wood is back pa rin nga po sa Lakers since hindi nga po siya ibabuy out ng kanilang front office. At gayong nabanggit na nga po natin kanina ang Milwaukee Bucks, bago rin naman nga po magsimula ang kanilang laro laban sa Lakers bukas, ay inanunsyo na nga po ng kanilang team na nakalista na nga po dito bilang questionable ang kanilang player na si MarJon Beauchamp, habang probable naman si Giannis Antetokounmpo at Khris Middleton bunsod ng tinatamo nilang injury sa kanilang mga pangangatawan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.